Yes.
Saan tayo punta nito? Magbebenta ba ako dito o bibili ng seeds?
Bili ka ng seed muna. Uy, meron ba ako? Swipe mo kaya, Mi.
Welcome to our live. Ano bibili ko rito? Strawberry.
Ay, strawberry.
Ay, wala. Wala. Blueberry lang. Sa taas ang strawberry.
Ay, strawberry talaga dyan.
Ayan o, wala.
Ayan.
Ito lang oh.
Yan, blueberry. Dami.
Okay. Orange, wag na.
Huwag yan. Wala yung kwenta eh. Flower lang yan. Ito, tingnan mo. Punta ka sa shop. Punta ka din.
Ito shop.
Hindi yan shop. Hindi yan. Hindi yan dito.
Layo. Here. Oh, ano gagawin ko dito sa kanya? Nak, ito na.
Ano?
Go. Meron na ako nun.
Hindi ka dyan. Kailangan mo yan. Pang ano yan sa tubig. Tapos ito, pang ano. Pandilig yan. Tapos din yung blue, pandilig din yan. Hindi ka na umabot dun sa ano eh, sa moon. Ganda yun eh.
Ay! Paano na ako dito magtatanim?
Lagay mo na yung mga binili mo.
Paano?
Ano na
Ito? Plant?
Ayan o, yan o. Oh. Doon mo ilagay sa strawberry, syempre, hindi dyan.
Ay, dito ko na eh.
Ah.
Ay, saan ko ito lalagay? Nak, dito lang! Na. Ito ba binili mo?
Dapat na ilagay dyan! Sayang.
Saan ba dapat siya?
Ganda yan eh.
Hindi siya makukuha?
Na, lagay mo dito.
Akala ko ano hinahawakan ko.
Ayun o, blueberry. Halika na. Ayun o, lagay mo dun. Para mas lumaki sila. Magkaka-gold ka dyan, mas malaking gold dyan.
Ay, ang dami ko ng baby.
Ang bilis pala eh, no? Makukolek mo rin agad yung naitanim. Ano ba to, nak? Wala ba tayong lalaruin dito? Ito lang? Gaganto-ganto lang?
Kita ka na makuha.
Wow, ganda naman ito. Laki naman ng bee. Ano to, beehive? Uy, ano yan? Ano ginagawa mo, bee?
Wala.
Ano yan?
Mahal kaya to?
Ba't naka-cube ka?
Mahal yun.
Pang ano yun?
Wala.
<laughs>
Ayun o, moon yun.
Ayun o, ayos to ah.
Kailangan ko nga po ulit yung ano mo po.
Ano gagawin ko dito? Ba't may geek plant?
Uy, ano to?
Ay, meron doon. Ano ba yung pollinated plant?
Ano nagiging sa akin? Ay, hindi pa. Kaya natin.
Ay, wow. Ganda naman. Ang ganda naman ng farm niya. Ano ba yun? <laughs> Akin yun?
Oo.
<laughs>
Hindi lang sa akin.
Wow, dami naman ng ano nito. Ang ganda ng kanya, oh. Bawal ba pumasok dito? May mga kagat dito?
Wala. Sa akin, pollinate.
Ayos ah. Ganda ng kanila. Asan ba yung sa'yong farm?
Nakalagay baby ko.
Asan? Hindi ko makita yung pogi eh. Eto ba yung Zorumaki?
Ito. Ayan.
Ayan ba sa'yo? Ikaw si Zoruzomaki? Eto?
Oo, ayun, oh, nakita mo naman, baby ko.
Eh, ba't may collect?
Wala, pag ginalag Ano, nakaano yan. May mag-aano yan ng tawa.
Ah, yun na nga, napindot na. Uy, ano 'to, ba't gan'to?
Ano gold? I love this one.
Pasyala.
And one day more. Yeah, this. Gold ka, boy. Bigay ko sa'yo yan.
Nakalabas na nga sa farm mo, napakadaming tinatalunan, nakakahilo. Ito yung farm ko, itong farm ko. Alaga ko snail. Yung platypus. Ano 'to, platypus ba 'to?
Ito pa, yayaman ka dito.
Uy, may nagbibigay. Uy, ano 'yan? Akin na boy.
Wala yan. Pangit lang bigay ko. Ang liit lang yun. Wait lang.
Hindi pa sa'kin binigay. Ah, wala tayong mga kapitbahay, tayong dalawa lang 'to.
Ano ba yun?
Yes?
Move. Ito.
Uy.
Come here. Ano ba?
Dito lang, paikot-ikot sa garden. Ano, punta na ako sa garden.
Punta ka rin sa garden mo. Ayan o.
Uy, ang laki niyan boy, ah.
Ayan, magkakapera ka dyan.
Ano ba yan, nak?
Ayan o, alisin mo muna tong ano, ito. Ito.
Alin, alin?
Itong hedgehog.
Alin?
Hedgehog.
Ha?
Ito, punta ka dito. Tapos, alisin mo tong hedgehog.
Bakit?
Palit mo yan. Magkakapera ka dyan sa mall. Bibigyan ka niya minsan ng 990.
Ano yan, mole?
Oo.
Akala ko sinasabi mo moon, mole.
Bibigyan ka niya ng 990.
Nakita mo ba sila, ano?
Ano? Garden mo. Ano, puro gold oh. Ay, puro gold oh.
Huwag kang maingay, makulit si bunso.
Tingnan mo, lalaki
Dito lang si mami. Usog ka para hindi ka lamukin diyan.
Puro gold na yung pananim mo yun. Tapos meron pang ano.
Nalagyan agad?
Tignan mo, lalaki na ng ano.
Uy, ang galing naman ng mole. Siya yun?
Hindi. Malaki lang talaga yan.
Ano 'to, kukunin ko lang, kukulit ko lang.
Hmm. Ikaw mo, binibigyan ka niya ng ano, magkano siya, pumunta siya sa ilalim ng lupa. Bigyan ka niya ng 1,000. Ano, 10, ano, 1,100.
Wow, ang lalaki na nila. Ganun pala sila kapagka nadidiligan, eh.
Ay, may daming gold.
Ang daming blueberries. Ay, nakakapagod naman 'tong laruin.
Ang laki na nitong ano.
Sino may nanghihingi sa'yo?
Yung kanina may ano na, sinabi ng pangalan.
Ala, umuulan.
Maganda nga yun, tutubo kong ano. Lalaki na ng mga dragon fruit mo. Ay, mami, oo, ayun o. Tama, tama, tama. Magkakapera ka dyan, may lalabas yan.
Saan ba?
Tama, may lalabas yan. Ayun o, diba?
May 90 shekels.
Oo.
Ano yun? Nag-ano siya?
Hmm.
Nag-borrow na siya?
Ah, pag ano kasi siya, pumupunta sa ilalim, nag-aano siya. Ano,
Kokolekta.
oo. Ano, bibigay siya ng pera.
Ba't yun sa iba parang pinaganda nila yung kanilang ano? Yung sa atin bakit ganito lang?
Sa atin na, yung talaga meron akong design, yung buko.
Ano ba yan? Ano yun? Dito na, ibebenta ko na. Full na daw ako eh.
Benta mo na lang. Tignan mo, laki na. Ayun o, yung sa 1.
Inventory.
Ah. Tama, laki na ibibigay sa'yo.
300 sa ano, 370,000. Yun na yun. Tapos na kami. Ito, kanino to? Ba't may mga malalaking puno siya? Kapag malaking puno, may mga kinukuha, meron din dyan?
Ang puno? Ah, buko?
Ayan o, kanya o.
Ano daw yun? Hindi nga ako nagpupuno ng ganyan. Ano yung pinupuno ko yung mangga. Ay, ano, yung melon.
Hmm?
Ganda ito ako sa ano.
Ay, oh, may ano doon, friend request.
Ah, binigyan ka kasi.
Oo. Accept yan? Ano to? Ano to friend request? Ah, ano gagawin ko dito?
Binibilang ko lang sa strawberry.
Ano gagawin dito? Tatanim?
Hindi mo matatanim mo dyan ka mo.
Ay, isi-sell ko?
Ito na, malaki.
Ah, saan ko dito? Ah, 9,000 din pala yun. Naku, lobat ako dito. Ano ba to? Ganito lang ba tayo maglaro nito? Parang hindi naman to nakakatuwang laruin.
Ano yun?
Ano siya? Serious siya maglaro. Ano yun? Gold?
Tama, tama, tama. Parang
Saan?
Ayan.
Ang gagawin ko dito?
Tingnan mo,
Ben.
Kaya yung ano, how much?
136,000.
Meron na?
Oo. Ano, sell ko na?
Click mo na.
Nothing to buy daw.
Bakit? Ay, oo nga pala. Ayun o, naka-heart kasi siya. Pag naka-heart, ano, bawal mo siya i-buy.
136,000 din.
Oh, ito na, ito na, eh. Ito, mas mahal ito, eh.
Teka lang, isi-sell ko pa lang to.
Ay, ano to? Oh, ito na, ito na. Eh, ito na.
Doon ako sa garden. Okay na. Saan ko makikita yun?
Alisin mo kasi lahat yan. Yan. Ayan. Ayan. Ito mo. Check mo yung presyo niya. Kasi ito. Ipapakita ko sa'yo, billion to. Yun! Ito, billion to niya.
450. Ano ba?
Ano, million?
450 lang? Hindi pa million? Thousands lang? O, ano yung gift na to?
Tingin nga!
Ano, nagbenta ka?
Hindi.
Ano yung hawak mo?
Billion, billion. Billion to, billion. Oh, 2 billion. 23 billion na lang ako dito. Ito na ako malakas sa ano.
Wala akong ginawa kundi laruin eh.
Dami kasi mga batang nanonood ng
Bamboo seed. Legendary watermelon.
Saan?
Ito, watermelon. Pwede.
Yan, kunin mo yan. May bamboo?
Oo. Kuha rin ako? Ilan? Mababa lang pala ito eh.
Hindi ko na kailangan ng
Bambu, ang dami ko na. Naka 473 na yung bamboo.
Perfectly in my face made the
Hilak lang, hilak, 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 hilak lang.
Chandeliers, and then you just put in the
Sabi ko sa speed ng tulog eh.
cheapest chandeliers in the garden. It's fun. Let me show you the whole thing already.
Isa lang yung watermelon.
Set
Ano to? Bakit ganito?
Dalawa tuloy yung rainbow, sayang.
Meron kasi nito.
She
Ah, 69.
Every
Uy!
Then she finds a ringtone from her own mobile. The girl quickly grabs her mobile and says, "Hello," but no one responds. When she looks at her hand, she realizes she was holding a door.
Good job.
She looks around, but her real mobile is nowhere to be found. She decides to go outside, but when she tries to get her shoes, they are missing too. Where's Mobile? She exclaims. She tries again, but every time they are open, and the girl quickly screams, "Let me know in the comments." She rushes outside to check. No mobile in shoes. Then
Ay, ang dami.
She then checks her
Moon melon ulit.
She starts reading and suddenly stops.
Ayun na nga.
She then runs towards the door. What is happening today? Her fingers turning into a giant. Her sister says,
Moon melon ulit?
Her sister hates her and she is hooked to reach that her real sister is
Ano 'to, ano nagbibigay ng thread?
And says, "I'm sorry."
Three?
Ha?
Sister wakes up and says, "You crazy."
Three.
Mali yung spelling dito, thread.
Her sister opens the door and replaces the mobile with a gun. He sees the Penta and
Hindi ba pwedeng all na lang 'to?
Attention! This girl shot dead. She wanted to prove that She wrote the word God on her side, which isn't surprising.
Hirap pala nito makuha. Ano ba ginagawa nila dito na?
But watch what
Ba't nandito sila lahat sa'kin?
As soon as she arrives up, the barber stops just before it erases. But when she erases the God, the barber comes back
Ano dating?
Ayan na kanina pa.
You don't watch this. Attention! This girl shot dead. She wanted to prove that God exists.
Oh, 'di ba?
She wrote the word God on her side, which isn't surprising.
Daming gift, ah.
But watch what
Pang ano yun, bakit pinagbibigay nila? Uy, feed daw siya, oh.
Dami na nito ng turo.
Ah, kaya sila lumalapit, kakain sila.
Ano?
Yung mga alaga ko.
Uy!
<laughs> Ano ba? Accept ako ng accept dito.
Kakabigay ko sa'yo yung favorite ko.
Eh, di aabot ko sa'yo ulit.
So, dito ko lang, Mi. Kabigay ko dyan. Bahala ka.
She got a job at a massage center, but the customer just farted on her face.
Ano ba gagawin? Nagko-collect ako.
Then, instead of gently walking on a client's back, she ran across a bunch of treadmills.
Ito. Rainbow.
The poor guy left with more back pain than he came in with. Next came the suction cups. She tried placing one on a customer's face, but it latched onto his lips.
Oh, sige. Pera ko.
By now, no one wanted to massage her, so she convinced her best friend to be her guinea pig. But the moment she started, her friend's face went from calm and relaxed to instant and somehow she ended up stepping on her friend. She got a job at a massage center, but the customer just farted on her face.
Ano ba yun?
Then, instead of gently walking on a client's back, she ran across a bunch of treadmills.
Eh, yan, mami.
The poor guy left with more back pain than he came in with.
Eh.
Next came the suction cups. She tried placing one on a customer's face, but it latched onto his lips.
Eh. Uy! Eh!
By now, no one wanted to massage her, so she convinced her best friend to be her guinea pig.
Ang dami.
But the moment she started, her friend's face went from calm and relaxed to instant and somehow she ended up stepping on her friend.
Uy, lipat mo na yan.
She got a job at a
Nood ka na lang ng palabas na.
Ay, nako. Kasi, nakuha ko yung gold eh. Nakikita.
Ano ba yan? Napakadami naman.
Ay!
Nakakapagod mag-click.
Mo. Sa akin talaga yung nakakapagod eh. Ano ba yun?
Ano ba moon melon?
Kanina pa pala may bago. Kanina pa yung ano,
Ano 'tong 3, 2, 1? Mole dug up. The 3 watering can?
Benta mo na yung ano, watermelon.
Nasaan yun?
Panoorin natin 'tong prank kay Kuya, guys. Kunwari kinuha ni Kuya yung gulong ng kanyang sasakyan. Sabay habol naman tong dalawang magkasintahan.
Ayun, na-harvest na rin pala 'to agad yung bamboo, eh.
Pati dati, hindi naman talaga yung mga gulong nila. Ayan. Tapos ito naman si Kuya, ginagawa niya yung ayan. Pang 8 hater, Kuya, paluan mo para sasama sa
Yung watermelon matagal pa.
Panoorin natin 'tong prank kay Kuya, guys. Kunwari kinuha ni Kuya yung gulong ng kanyang sasakyan. Sabay habol naman tong dalawang magkasama.
Uy, 26 na. 26 million? Million ba yun?
Ay no, 5 million ka na nga oh.
Oo, 26 million nga yun kanina.
500 million.
Dami nun, ah. Anong gagawin ko dun? Tas bili ako ng seeds. Oh, wala nang bamboo agad. Tomato seeds. Ayoko na niyan, hirap.
1 million.
Wala pa ako nakuno.
Gusto mo ba magkapuno?
This soldier accidentally dropped his hat in the middle of the ceremony, but he couldn't stop moving because of the strict rules.
Kailangan maghirap dun.
When the ceremony ended, everyone clapped, but his teammate noticed this and moved on soldier.
Ano kung magpapakahirap dito, ikaw lang may gusto nito.
He broke the rules for that act, picking it up and putting it back on. Right after this act, everyone clapped and liked the video because they saw how strong their friendship is.
Kailangan ng bawal magbigay ng seed.
This soldier accidentally dropped his hat in the middle of the ceremony, but he couldn't stop moving because of the strict rules.
Dami akong seed dito.
When the ceremony ended, everyone clapped, but his teammate noticed this and moved on a soldier. He broke the rules for that act, picking it up and putting it back on. Right after this act, everyone clapped and liked the video because they saw how strong their friendship is. This soldier accidentally.
Yun, oh. 1,000 agad. Ang galing nito, ah. Ah, queen.
When the moose was misbehaving, she pretended to call the cops, but it took a hilarious turn.
5,000 na lang yun. Ano ka na, 1 million.
And suddenly, the policeman's hat where a police car was just passing by.
Wala na tayong strawberry. Ubos na.
Ako, ayoko na. Ang sakit na ng mata ko sa kanya.
Ay, tanggalin mo na.
When the moose was misbehaving,